Yan ang sasabi ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Pero ang paksa natin sa kanya, yung pag-amyenda ba, yung kanilang isinusulong na amyendahan ng party list system law, no?
Sa party list, parang long overdue na rin yun, Joel.
Oo nga, kaya nga eh. Mukhang kinakailangan na pong ayusin dahil talaga naman nakita ho natin yung pag mamanipula at the same time, eh, pagsasamantala dito po sa batas na ito.
Long overdue talaga.
Nasa linya na.
Tsaka higit sa lahat, yung pagbibigay ng pwesto, yung bilang ba na dapat na meron sila sa Kamara de Representantes.
Oo.
Paano ba yung formula nun?
Kaya nga, so 62 yata ngayon, ano ha, ang merong posisyon dyan na galing sa party list.
Kaya nga, tingnan natin.
Si COMELEC Chairman George Garcia nasa ating linya. Chairman G, magandang umaga, si Joel Suweng.
Good morning po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Joel, Ma'am Weng, sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po sa inyong lahat.
Alright, trabahuin nyo na po yung pagsusulong na maamyendahan ito pong party list system law. Ano pa ang mga partikular na mga probisyon sa party list system ang gusto nyo ayusin o maayos?
Alam niyo po, talagang dapat lang na yan ay mabago na, magkaroon ng hindi lang po amendment, kung hindi revision, i-overhaul yung party list system natin. Hindi ko po sinasabi na hindi nagpe-perform yung mga party list congressman representatives natin, sapagkat kung meron masisipag talaga, pagka po ni-review niyo mabuti, kasisipag ng mga party list congressman natin. Kaya lang po, yung kasing definition ng konstitusyon, yung nakalagay na marginalized and underrepresented, kinakailangan talaga ano natin mabuti yun eh. Ma-define ng maayos. Ano ba ibig sabihin ng marginalized and underrepresented? Kasi sabi ng Supreme Court nung una, Sir Joel, Ma'am Weng, hindi mo kinakailangan nakatira sa gated communities ng Dasmariñas Village o kaya Forbes Park. Pero several years after, nagkaroon ng panibagong decision, nag-enhance ng decision nung una, sabi hindi naman daw kinakailangan gumagapang sa kahirapan. Sapat na lang na merong advokasya doon sa mismong sektor na kanyang kinabibilangan. So kung ikaw po'y lalaki, pwede ka magrepresenta ng kababaihan. Kung ikaw ay nakababata, pwede ka magrepresenta ng katatanda. Kung super, super bilyonaryo ka, pwede ka magrepresenta ng urban poor o mga magsasaka. Basta meron kang advokasya doon sa sektor na nire-representa mo. So nagbabago sapagkat hindi po naging maliwanag yung ating pong batas. Katulad din po sa computation. Isipin niyo po, ang Korte Suprema ang napilitan mag-issue ng computation. Noong una, sabi ng Korte Suprema, dapat hindi punuan yung allocated seat sa party list. Dapat kung sino lang nakakuha ng 2%. Pero several years after, nagkaroon ng decision, Banat versus COMELEC, eh, kinakailangan punuan yung lahat na 20% na allocation para sa party list. And therefore, dyan pumasok ngayon yung nakakapasok yung party list kahit walang 2%. Dahil nga iikot at iikot based sa proportion. So yan po yung mga, sa ating palagay, mga ilan lang sa napakadami na dapat baguhin sa party list system.
At saka parang ano, madali kasi magsabi, Chairman, di ba, Joel, na advocacy ko halimbawa, mayaman ako. May advocacy ako para sa kapakanan ng mga security guards.
Sa mga balot vendor, ayan.
O sa mga tinderang maliliit, sari-sari store owners. Pero madaling sabihin yung chairman eh.
At bago mag-eleksyon, paano mo bibigyan ng pruweba yung advocacy mo? Para sabihin, ikaw ay may karapatan na kumatawan sa sektor na hindi ka naman nabibilang.
At ako po, I fully agree, Ma'am Weng. Ay, isama na rin po natin yung tungkol sa substitution ng mga nominees.
Opo.
Isipin niyo po, di ba po, natatandaan niyo, Sir Weng, Ma'am Weng at Sir Joel, ang nangyayari dati, nagsasabit ng 5 na nominees.
Mm.
Pagkatapos pagka nanalo ng isa, aba yung lahat ng nominees bigla na lamang magre-resign. Lahat may sakit, kanya-kanyang kadahilanan ng sakit para makapag-propose ng panibagong listahan ngayon.
Mm. Mm.
This time, hindi naman nakita ng mga tao nung sila bumoto yung mga nominees na yan eh. Yung mga bagong yan, hindi naman sila sinama doon sa pagdidesisyon nila.
Mm.
May bagong nominees na yan dahil nga nawala lahat yung 5, nag-propose ngayon ng mga bagong 5. Eh, hindi po ba dapat talaga kung ano yung list na pinigay natin, that's a permanent list. And kaya po ang ginawa namin kahit walang legislation, sa amin pong guidelines, sinabi namin, 10 nominees ang isubmit nyo.
Mm. Mm.
Kapag nag-resign na nag-resign yung 10 dyan, wala kaming papayagan na palitan except kung namatay o na-disqualify yung mismong nominee.
Pero Chairman, hindi ba kaduda-duda yon? Kung bigla-bigla lima yung magre-resign para makapasok yung nasa taas, nasa likuran ng bahagi ng listahan?
Kaduda-duda po talaga, Ma'am Weng. Ang problema lang po natin, yung nakalagay kasi sa batas na kapag ka naubos yung mismong mga pangalan, yung listahan, ay no choice ang COMELEC at may desisyon ang Supreme Court dyan, COCOFED versus COMELEC, na kinakailangan magdagdag sila o magsubmit sila ng panibagong listahan.
Mm. Mm.
Maaaring talaga pong highly irregular, anomalous yung pagre-resign ng 5, pero under the law, kinakailangan magsubmit sila ng panibago.
Mm.
So, yun po, tali ang kamay ng COMELEC.
O kasi inaalaw po yun, pinapayagan yun kasi sa party list ang ine-elect ay yung party list, hindi tao.
Tama po kayo sapagkat nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema, Abayon versus HRET at Palparan versus HRET.
Oo. Mm.
Ito po maliwanag, inuulit natin. Ang tumatakbo ang party list organizations, pero ang congressmen, congresswomen ay ang mga nominees.
Mm.
And therefore, yung mga qualification requirement ng congressmen ay applicable hindi sa party list organizations, kundi applicable sa mga nominado po nito.
Meron bang pagkakataon, Chairman? Ewan ko kung kasama ito dun sa mga gusto niyong amyenda, ano? Dito po sa Party-List System Law, yung bang magkakapareho, Weng, ng advocacy, no?
Oo. Mm.
Pero iba-iba ang party list.
Totoo yan.
Hindi ba pwedeng pag-isahin na lang sila?
O kaya, yung multisectoral, lahat ng sektor kinakatawan nila, Chairman.
Oo. Hindi ba pwedeng ganon, Chairman?
Yun po ang pinopropose, Sir Joel, Ma'am, yun po ang pinopropose ko.
Kasi...
Yung halimbawa po, tayong tatlo, ang ating nire-representa kababaihan.
Mm.
So, una muna, i-define muna ano ba talaga iba't ibang sectors ng ating lipunan.
Mm.
Halimbawa, kababaihan, meron po ang mga kabataan, meron po ang mga magsasaka, ang urban poor, ang mga fisher folks, ang mga PWDs, ang veterans.
Opo. Mhm.
Yan po halimbawa, at saka IPs.
Yan po yung mga sektor halimbawa natin, kunyari lang po. Ngayon po, kung may mga magpapa-accredit sa amin na party list, nakalagay sana sa batas na kung ang mga party list na magpapa-accredit ay mga kababaihan, o so, sige, kababaihan lahat tayo, 20 tayo mga kababaihan na organisasyon, i-determine ng batas ilan dapat ang representasyon ng kababaihan sa Kongreso sa pamamagitan ng party list. Kunyari po, 5. So tayo pong 20 na mga kababaihan organizations ng party list, tayo ang maglalaban-laban doon sa 5 yon. Tapos kung meron naman po sa mga PWDs, nagpa-accredit 30 halimbawa ang party list. Tapos ang naka-allocate na seats para sa mismong sektor na yun ay 5 rin. O di yung pong 30 yun na maglalaban-laban doon sa 5 seats na allocated so that at any given time, Sir Joel, Ma'am Weng, merong representasyon ang bawat sektor na hindi sila mawawalan.
O parang hindi yun, oo.
Opo.
So kasama yan sa dapat maging revision, Chairman.
Kita niyo po yung veterans. Opo, kita niyo po yung mga veterans, Ma'am Weng, Sir Joel. Wala naman po halo, ako po, ang pagkakaalam ko, walang representasyon. O halimbawa PWDs. Kasi nga, sasabihin, eh kukunti na kasi sila dahil yung mga veterano, unti-unti habang lumalaon ng panahon, ay nawawala. Eh, precisely nga po, hindi porket kokonti, eh dapat walang representasyon. Eh di po ba kahit kokonti sila nga po yung marginalized and underrepresented?
O hindi rin naman pwedeng sabihin na, ay sila may boses na rin, kinakatawan sila ng district legislators. Eh same goes dun sa iba pang mga marginalized sectors, hindi ba, the Chairman? Kasi kung sasabihin natin na walang boses, eh lahat yung sektor na binanggit mo, Chairman, meron sa lahat ng district na kinakatawan ng mga kongresista natin na district representative.
Opo. Opo, talaga pong napakahirap din, Ma'am Weng at Sir Joel, katulad ng mga binabanggit niyo po. Sa part ng COMELEC, gusto namin po siyempre ayusin. Kaya lang po, tali po yung kamay namin sa batas. Lagi po siyempre mapapamukha sa amin. Ito yung nakalagay sa batas. Eh. Ito yung sabi ng desisyon ng Korte Suprema. Isipin niyo po, simula nang ipasa natin yung Republic Act 7941. 7941 po ngayon po, halos 11 something na ang loss natin. Mahigit na pong 20 taon. 7941, wala pa pong pagbabago dyan sa batas natin. Hindi pa po yan na-revise o na-amend man lang. Ngayon po, may isa pang provision dyan, Ma'am Weng, Sir Joel, para sa inyong kaalaman. Ang nakalagay sa provision na yon, kung natalo ka nung nakaraang eleksyon, ay hindi ka pwedeng maging nominee sa party list dito sa susunod na eleksyon.
Oo nga.
Alam niyo po bang yun ay diniklarang unconstitutional ng Korte Suprema? So ngayon po, kahit natalo ka bilang nominee sa isang eleksyon, halimbawa, tumakbo kang governor, pwede kang maging nominee ng party list, whether sa susunod na eleksyon o maaaring dito nga kung magkakaroon ng palitan kapag may namatay o na-disqualify na kandidato, na nominee. So ibig sabihin po, na yun mismo nabaliwala at naging unconstitutional, sabi po ng Korte Suprema.
Okay.
Meron bang ano yan? Meron bang, ewan ko, expiration? Pagka ba ikaw ay nabigyan accreditation, Weng, na as a party list organization ng COMELEC, Meron bang ano yan? Meron bang panahon?
Hanggang kailan ka lang pwedeng tumakbo?
May panahon? Hindi. At saka yung panahon, ito, bigyan kita ng 10 years accredited ka. Pero after 10 years, apply ka ulit.
Pag natalo ka ng dalawang beses, di ba, Chairman, yun lang ang limit.
Paano ba yon? Yun lang ba yon?
Hindi
Yes po.
Yun lang ba yon, Chairman?
ka na pwedeng tumakbo.
Opo, yun lang po yun. Pagka natalo ka ng dalawang magkasunod na eleksyon, ay pwede kang matanggal ka na sa iyong accreditation.
Mhm.
Siyempre po, meron minsan yung pag-violate ng konstitusyon o kaya bigla kang napatunayan na tumatanggap ka na ng suporta mula sa foreign government or organizations o kaya lumabag ka sa ating mga umiiral na batas.
Mhm.
Yun po, pwede maging ground parang korporasyon din.
Mm.
Yung korporasyon ay halos halimbawa 50 taon ng kanilang existence, pero kinakailangan meron din mga review tayong gagawin.
Mm.
Kaya lang, papaano na po yung mga party list na nananalo sila eh. So papaano po niyo tatanggalan ng accreditation kung nananalo pagkatapos
Yun.
Mm.
wala namang kanakikitang violation halimbawa. So patuloy po sila mag-e-exist. At in fact po, Sir Joel Mamueng, sinabi ng Supreme Court doon sa dalawang kaso na sinabi ko sa inyo kanina, na yung pong 3 consecutive term limitation ay hindi applicable sa party list organization. Kung hindi applicable po ang 3 consecutive term sa mismong nominees. Kasi nga po ang nominees ang miyembro ng Kongreso at hindi naman yung party list mismo.
Okay. At saka allowed din talaga sa party list yung halimbawa, parang regional or provincial yung dating ang kanilang kinakatawan, Chairman. Eh di ba meron na silang district representative, marami pa nga.
Yung pong Atong Paglaum versus COMELEC, Ma'am Weng, yan po ang sinasabi.
Opo.
Meron tayong tatlong klase ng pwede mag-participate sa ating pong party list. Number one, yung tinatawag na sectoral party.
Mm. Mm.
Yung sectoral party, yan yung mga urban poor, yung mga professionals, yung mga youth, at saka mga nakatatanda, senior citizens, sila po yon.
Mm.
Meron tinatawag na sectoral organization, pangalawang klase.
Mm.
Yung sectoral organization, interest groups lang yan. Mahilig tayo magluluto tayong tatlo, so tayo pwede mag-form kasi interest groups po yan.
Mm. Yes.
At yung pangatlo pong tinatawag, political parties. Ay, yung political parties po, Ma'am Weng, Sir Joel, pwede pong national party at pwede rin daw po ang regional party. At diyan po papasok yung katanungan nyo. Na papaano yon? Meron ng district representation eh. At pagkatapos meron pa ngayon na regional party na magre-representa sa kanila.
Oo. Correct.
So wala po kami magawa doon dahil yun po yung naging desisyon ng Korte Suprema na kinakailangan merong regional party na pwede mapayagan.
Mhm. Yun ang problema.
Nako eh, para ako nakikinig sa turo ng isang profesor sa batas.
<laughs> Pero sa totoo lang, ang dami nating dapat itama, no, Chairman, para talagang kung gusto natin na maging boses talaga sila sa Kongreso.
Hindi kasi, Weng, ano eh, nakikita natin talagang pinaiikutan. Halimbawa, gagamit ng sikat na apelyido, gagamit ng sikat na programa, telenovela.
Totoo yun, totoo yun. Yan. Sikat na telenovela. Mm.
Nakikita natin yan eh. Ito, mga sinasabi nga ni Chairman Garcia, eh, Lumampas na sa amin, hindi na namin, na-accredit na sila eh.
Mm.
No? Hindi naman, ngayon gusto nating ayusin, eh, accredited na, nananalo pa rin hanggang ngayon.
Oo, dati pa. At nanalo pa. Mm. Mm.
No? Eh talagang,
Pero hindi na po namin papayagan yan, Sir Joel, ngayon. Di mag-question sila, pumunta sila sa Korte Suprema kung gusto nila.
Mm.
Maglalabas po tayo ng guidelines na yung mga sikat na telenovela, mga ayuda na pinamimigay ng pamahalaan, hindi na po.
Mm.
Kasi meron pang ayuda na wala pang pangalan party list ngayon eh. Baka maisip pa ng iba, katulad ng AICS at saka AKAP, baka maya-maya bigla magkaroon ng AICS party list at saka AKAP party list.
Chairman, may tupad.
<laughs> may tupad na nga eh.
<laughs>
Anyway,
Hindi na po natin papayagan ng mga yan sa susunod.
oo, sige po. Yan lang, bigyan lang kita ng ano ng konting pagkakataon dun sa binanggit po ng IOM at yung naging assessment po nila. Bakit ba ganun ang tingin nyo naging assessment nila? Kasi parang ang dating sa iba, nung nakitang naging magandang election, parang namang unfair, parang hindi yata naging patas ang sama na.
Oh, parang ang dating, eh, ang sama nung naging eleksyon natin, Chairman.
Oo, parang ang sama-sama ng nakaraang eleksyon, Chairman. Ba't tingin nyo ganun ang naging assessment nila?
Pasensya na po sa IOM at ito naman po ay isang statement lang coming from the commission.
Mm.
Lagi po kasi ganun ang findings nila sa lahat ng eleksyon. Yung IOM, sige po, tingnan niyo po, i-research niyo.
Mhm.
So kung ano man po yung kadahilanan nila at kung ano po yung reason nila, hindi na po natin para po alamin yon. At sapagkat yung records naman will speak for itself.
Mm.
So, lagi pong gano'n, sa bawat eleksyon, lagi po sila may number two, hindi po sila dumaan sa amin, meaning hindi po sila accredited sa amin, hindi po sila humingi ng permiso natin.
Mhm.
So, hindi po namin alam kung papaano, kung talaga bang dumating sila sa bansa, talaga bang nag-observe sila, o sino ba sila, wala po kaming alam doon. At kahit po siguro yung iba, hindi rin po natin nakita sila. So, yung po sinasabi nilang disenfranchise, parang napakahirap lang po talagang tanggapin yung disenfranchisement na 82.2% ang bumoto.
Mhm.
Paano yung disenfranchisement po doon na 82.2, pinakamataas sa kasaysayan ng isang midterm election sa ating bansa? Kapirasong-kapiraso na lang, nagamuntik pa masurpass ang presidential election ng 2022.
Mm.
Yung pong vote buying, Sir Joel, Ma'am Weng, ay hands-on, tama po yan.
Mm.
Talagang madami, talamak ang vote buying ng nakaraang eleksyon at talaga namang nilabanan din natin for the first time ng ganong klase rin ka-level yung paglaban natin sa vote buying. So yan naman po, yung mga bagay na ganyan, tinatanggap po natin. Pero wag naman po sana yung nagkaroon ng massive disenfranchisement. Siyempre may political dynasty. Wala nga po kasing batas. Yung mga pinopropose nila na dapat daw po magkaroon ng hybrid election, eh dapat po kasi batas. Yung po lahat talaga ang pinagsisimulan ng nagiging problem ng komisyon. Wala po kasi tayo mga batas na mag-aalaw sa amin para po masolusyonan yung mga nire-recommend po nila.
Alright. Alam nyo, Chairman, ano, going back to the party-list system, gusto ko sana maibalik yung mga panahon na nakita mo, Weng, yung representative ng PWD, si Boy Herrera, si Art Borjal. Di ba? Yun yung talagang pumapasok naka-crutches at nakikipagbakbakan sa sa session hall ng talagang ang gagaling ng sa sektor na yon.
Oo. Matitinik yun. Galing sila talaga dun sa sektor.
Yun ang gusto natin makita.
Oo. So, ano ba yun? Pwede, wala bang karapatan, kapangyarihan ng COMELEC chairman na sabihin na ang nominee nyo hindi karapat-dapat na mag-represent ng inyong party list kasi hindi sila nabibilang sa sektor na ito?
Maibalik sana yon.
O again, tali kamay nyo because of the Supreme Court decision po?
May mga tinatanggal po tayo ng mga nominees nila, lalo yung mga nakakancel na di-disqualify. Kaya lang po, yun na nga po, pagka nagkapalitan kasi, ito po, tingnan niyo po, Ma'am Weng, Sir Joel, pag naging congressman na, tapos biglang nag-resign yung congressman na yon, nag-resign din yung ibang nominees, may papalit na bago. Siyempre po pagka ganun, kinakailangan ang mag-a-accredit na po noon ng ating kongreso. Kikilalanin na yung mismong pumalit na yon. And therefore, wala na po kami makontrol doon na yung pumalit pala, hindi na pala talaga magsasaka. O yung pumalit pala, hindi na po pala talaga representante ng sektor.
Oo, kasi.
Maaaring magpakita ng isang dangkal na advokasya para doon sa sektor na yon. So, yan po ang talaga nangyayari, hindi po nagiging maliwanag. Kaya kailanganin talaga ng pagbabago sa batas para maging maliwanag at hindi mag-legislate, judicial legislation yung Korte Suprema. Yun po yung inaakusa lagi na napipilitan tuloy ang Korte Suprema na mag-interpret ng mga bagay na dapat naman ang Kongreso ang nagdadagdag o gumagawa ng ating pong batas.
Opo.
Alright.
Alright.
Chairman G, salamat. Mag-ingat ka. Thank you, ha.
Sir, thank you. Good morning po.
Salamat po, Ma'am Weng, Sir Joel, mabuhay.
Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso, oras natin, alas 8:24. Radyo na, labanan ng fake news.
TV pa. Dapat totoo.